Hello mga kabashi! Kung nakikita nyo, ako ay nasa aming bus na. Yan, tingnan nyo. Yung aking mga halaman sa likuran ay maganda pa rin kasi water plant siya kahit 3 weeks kaming nawala. Ayan, so andyan pa rin. Very green pa rin siya. Ayan. So guys, merong nag-comment na ate, pa-update sa iyong mga plants sa bus kasi ang tagal niyong nawala. Ayan. So guys, kaninang umaga, ang aga, paghatid ko kay Mr. sa baba, chinek ko na siya. So grabe, na-surprise ako sa aking mga tomato guys. Tapos ang ginawa ko, nakalimutan ko siya kasi i-video. Kinat-cut ko yung mga excess na mga ano, yung mga dahon sa baba. Pati yung mga tinatawag nilang sucker ba yun? Ganun. So, kinat ko na siya. So, ngay, dadalhin ko kayo doon. Surprise ako, grabe. Tapos, bago kami umalis, yung kangkong ko, di ba, hinarvest ko yun. So, guys, grabe. Na-surprise talaga ako. And very thankful ako sa aming neighbors kasi talagang inalagaan nila, dinidiligan nila. So, papakita ko sa inyo. Nandito na ako sa ano, <laughs> sa baba ng bus. Ayan guys, tingnan nyo. Tingnan nyo yan. Tapos ito, may bunga na. May bunga na siya. Ayan. Tapos ito. Ayan oh. Diba? Ayan na siya.